September 6, 2010. Isang pamilya mula Lucena, Quezon ang di umano'y dumulog sa tanggapan ni Father June Padua. Humihingi sila ng pinansyal na tulong para ipagamot ang kambal na anak na di umano'y may sakit na epilepsy.
Bumaba kami, tinignan namin yung mga bata. Nasa van sila. And then, yung isa, si Malu na kambal, meron na siyang yung movements niya, iba na. Parang gumagalaw-galaw na siya na for epileptic behavior. And then yung isa, si Christine, ano lang siya, very calm, very, wala siyang reaction.
Christine, kumusta ka na, iha?
Meron akong na-feel, I just prayed silently. I said, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Nag-react siya ng ibang, naging wild siya, nagwala siya inside the van. I presumed that Christine is epileptic and at the same time possessed by an invading spirit. Nag-iba siya ng boses. Galit na galit sa akin. At tinanong ko yung pangalan niya. Ayaw niya sabihin niya. Imagine, nakaupo siyang ganyan, pong ganyan. Itatayo ko yung sarili ko, yung buong katawan ko na pag ganon. Tapos with my head, pag ganon. Bukod tangi siya lang gumaganon.
Ang di umano'y naganap na pagsanib kay Christine, nasaksihan din ng security guard na naka-duty noon. Tumulong pa nga raw siya kay Father June na manalangin para palayasin ang espiritong di umano'y sumasanib sa bata.
Unang baba ko noon, gumanyan siya sa akin, tumingin siya sa akin ng ang sama-sama. Pakiramdam ko parang kinukuha niya yung lakas ko na nanghihina na ako, parang ganun, binitawan ko siya.
Father, hindi ko na po kaya. Aalis na po ako, kita na po sa taas.
Dasal ako ng isang buong rosary para parang mawala yung nararamdaman ko.
Para ng pagpatawad namin sa nagkakasala sa amin, huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Matapos ang ilang minuto, tila napaalis na ng mga dasal ang sumasapi daw na espiritu kay Christine.
Tay, ano po nangyari sa akin?
Wala, sinapian ka na naman, anak eh.
Ano po yun?
Exorcism, when you do the exorcism, hindi natatapos yan for one day, 1 year, 2 years, 3 years. Ganun katagal. Kaya lang yung dedication ng exorcist, ng priest, talagang tuloy-tuloy. May commitment siya, talagang paalisin. Aalis yun.
Matapos ang insidente, tumuloy daw ang mga anak sa East Avenue Medical Center para magpakonsulta sa mga espesyalista. Pero hindi raw nagawa ang mga kinakailangang pagsusuri dahil kinapos na sila sa pera. Ang buong akala ng mag-asawang Juanito at Teresita ay meron lamang sakit na epilepsy ang kanilang kambal na anak. Ngunit ayon sa mga saksi, ang mga kakaiba at nakakakilabot na kilos ng mga ito ay di dulot ng isang sakit, kundi ng isang masamang espiritu. O Sir Ryan Eigenmann, buksan ang mga mata. Alasan ang pandinig.
Ayoko ng mga dasal! Ayoko!
Palawakin ang isip. Dahil ang mundo ay nababalot ng misteryo. Agad tumungo ng Lucena, Quezon ang Misteryo Team para imbestigahan ang kaso ni Christine, ang isa sa kambal na magkapatid. Mahigit 4 na oras ang inabot ng biyahe. At gabi na nang makarating kami sa bahay ng mga Villaflor. Ayon naman sa magulang ng kambal, normal naman daw nang isilang ang mga bata. Pero makalipas ang mahigit 10 taon, saka lang daw lumabas ang mga sintomas ng kanilang sakit.
Ano, nangingisay sila yung nagkikikislik ba, nagkagaganyan, tumba-tumba. Tapos pagka matagal na, mga 2 araw na silang nagkagaganon, nung saan namin naninigas. Naninigas sila.
Dahil walang perang pampagamot, minabuti na lang nilang lumapit sa albularyo.
Hirap na hirap na kami, hindi na namin maintindihan kung anong aming gagawin para maipagamot. Ang ginawa namin, bininta namin ang bahay namin. Punta kami ng Cavite. Doon nagpagamot rin kami sa mga albularyo, kuno daw ay mga sapi-sapi, nagagalawan ng mga nuno. Wala rin, walang nangyari. Hanggang sa bumalik na ulit kami dito. Ganun pa rin yan.
Sinubukan din nilang kumonsulta sa health center sa kanilang lugar.
Tiningnan lahat sa ihi, kung ano-ano tiningnan. Wala naman, puro wala daw sakit. Yun, ang sabi naman sa amin, ipa-CT scan muna. Para malaman daw kung saan nagsisimula, kung saan nanggagaling ang sakit nila.
Pero sa kabila ng pagsusumikap nilang makahanap ng pampagamot sa mga bata, nananatili ang paniwala ng mag-asawa na may sumasapi ngang masamang espiritu sa kambal. Patunay daw nito ang di umano'y nilalang na bumibisita sa kanila.
Kasi nung unang dating namin dito, unang lipat namin dito, yan po ay dito sa kabilang bahay, may nakita pong may nakadungaw na babae.
Ayon din sa mga kwento-kwento, ang puno sa likod ng dating tinitirahang bahay ng mga Villaflor ang madalas pinagtatapunan ng mga ipinapalaglag na sanggol. Nakakapagtaka na dito rin daw unang sinapian si Christine. Kaya naman minabuti ng Misteryo Team na kausapin ang bata.
Yung hatol ni Dr. Tarbio, CCT scanin. Ay tinanong ko magkano halaga, ay 3,000 200 ano ko.
Sa kalagitnaan ng aming interview, biglang sinapian si Christine.
Lalabas ka! Lalaglag pa yan! Ah! Ah! Hindi! Ayoko na!
Nakikiusap ako, huwag mo masyadong huwag mo naman pahirapan ang bata.
Ayoko ng mga dasal niyo! Bakit? Sino ka? Wala kang pakialam sa akin! Bakit? Sino ka? Wala kang pakialam sa akin! Ayoko ng mga dasal! Ayoko!
Ako nakikiusap sa'yo. Ilang beses na ako nakikiusap sa'yo. Ha? Kung gusto mo ng katahimikan, lumabas ka sa katawan ng batang ito. Layuan mo, lubayan mo siya. Hindi ka taga rito eh. Kung may kasalanan ka nagawa, magsisi ka sa Panginoon.
Magsisi!
Kasalanan mo ang ginawa mo. Alam ko, Rochelle.
Kasalanan!
Kasalanan mo ang ginawa mo.
Wala akong ginawa!
Kaya ikaw, inuutosan ko sa pangalan ni Jesus, lumayas ka sa katawang ito. Lumayas ka ngayon din. Hindi mo ako kaya sabihin ko sa'yo.
Tandaan mo yan.
Kayang-kaya!
Hindi mo ako kaya! Hindi mo ako kaya.
Ayoko! Umalis! Ayoko! Nandito lang naman ako para...
Para ano? Ha? Para manggambala? Ha? Hindi ka ba naawa sa mga batang to? Hindi ka ba naawa sa may katawan? Sinira mo na ang kinabukasan, di ba?
Ilan sandali pa,
Jesus name. Lalabas na yan. Wala na.
nahimasmasan din si Christine.
Ah, Christine? Oh, sige, ikaw na yan. Upo na, ikaw na, anak. Okay. Mahiga ka muna na.
Bakit?
Okay, sige. Mahiga ka na lang muna, anak, ha? Ha? Sige na, sige na, matulog ka na. Pahinga ka na, sige na. Pahinga ka muna, ha?
Binalikan ni Father June Padua si Christine para tuluyan ng itaboy ang espiritong gumagambala sa kanya.
Yeah.
Inihanda na nila ang ritual na magpapaalis umano sa sumasapi kay Christine.
Possession is a very big possibility, pero we have our reason to believe it's not a form of demonic possession. So we'll be a little bit more able to deal with it. Pero we don't know what will come out of this, so God be with us. There comes a time where all the training knowledge comes to a stop, and the only thing that can really save you is faith in the Lord. It's one of those times.
Dasalin natin ang Ama namin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Sumasampalataya ba kayo kay Jesucristo, isang anak ng Diyos?
So that he may never...
Hiniling ng mga paranormal experts na iwan muna ng kanyang mga kamag-anak si Christine.
Anong pangalan mo? Na nagpapahirap kay Maria Cristina. Anong pangalan mo? Si Maria Cristina.
Ano pangalan mo?
Sa katawang ito ay anak ng Diyos.
Anong pangalan mo? Pangalan mo?
Anong pangalan mo?
Pero naging mailap daw ang espiritu.
Jesus, we command you.
Ano ang pangalan mo?
Anong pangalan mo? Anong pangalan mo?
Anong pangalan mo?
Haba, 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 yit kada simak tete maktaklewe siru pas me habla lakman sa kono niyo wash buk la bain watwa kana da panan bak.
Pater noster qui es in sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut
Luta la lasuna lo pasom bineto lo leki makuto o hailo disbukto lo lam min amen. O hailo disbukto lo lam min.
In heaven, holy be your name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Abundas manit kada simak tete makuta.
Give us this day our daily bread.
Neme subinay kalapas mayo para hablan lakman sa kono niyo wash buk la bain watay kana makla luta la lasuna lo pasom.
Against us, but deliver us from evil. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Sabi mo pangalan mo!
Now and ever shall be, world without end. Amen.
Hawakan niyo. Anong pangalan mo?
Nomine Patri, et Spiritus Sancti.
Sa'yo ang katawang ito, umalis ka sa ngalan ni Jesus.
Amen. In nomine Patri,
Sa ngalan ni Jesus, umalis ka sa katawang ito. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
as we forgive those who sin against us, do not bring us to the test.
Huwag ka nang babalik sa katawan na ito sapagkat ginagawa kong banal ang katawang ito sa ngalan ng Ama.
Deliver us from evil. In nomine Patri et Filii, Spiritus Sancti. Amen. Sanctificetur nomen tuum.
Maya-maya pa, nagsalita na rin ang espiritu.
Saan ka nakatira?
Mo, saan nakatira?
Saan nakatira?
Po doon
Saan? Saan?
sa may bahay na semento.
Saang bahay? Sa bahay na may semento. Anong ginagawa mo doon? Sabihin mo ang totoo.
Nakaupo lang po.
Tapos ano ang ginagawa?
Minsan po may nakikita kaming babae.
Sino ang nakikita mo?
Yung buntis po.
Buntis ang nakikita mo. Ano ang ginawa ng buntis na yon?
Nagpakamatay po.
Bakit, ano ang dahilan? Ang gusto kong malaman ang pangalan ng buntis na sinasabi mo. Sino yon?
Si Rachel po.
Got it.
Amen.
Okay.
In Jesus' name!
In Jesus' name, Rachel has no right over this child.
Ha?
Nakumpirma ng grupo na ang gumagambala kay Christine ay ang dati nilang kapitbahay na di umano'y namatay dahil nagpalaglag ng bata. Hindi raw matahimik ang kaluluwa nito dahil hanggang ngayon ay binabagabag pa rin siya ng kanyang konsensya. Bagamat tila tumahimik na si Christine, ayon kina Ana, hindi pa rin daw umaalis ang espiritu. Base sa ritual na isinagawa ng mga eksperto, isang kaluluwang nangangalang Rochelle di umano ang espiritong sumasapi kay Christine. Dati raw itong kapitbahay ng pamilya ni Christine.
Pinatay ko sa Arinola.
Oh my God, hallelujah! Jesus!
Nilunod!
Ba't mo ginawa? Bakit mo ginawa?
Saan mo nilagay yung anak mo? Nung nasa Arinola na, saan mo dinala ang Arinola na kasama ng anak mo?
Sa dagat!
Ang dapat namin gawin para matahimik ka lang?
Kaya ka na ngayon, nakita mo na yung anak mo.
Magkasama na kayo mag-ina ngayon.
Ayan ha, ang saya-saya niyo na ha.
Yung kahilingan mo, matutupad na.
Matutupad na yung pangarap mo. Magkasama na kayo.
Gusto kayong magkasama, di ba?
Ayan, nakikita mo yung liwanag na yan na tinuturo ng anak mo? Nakikita mo? Sumama ka na, tara na, sige na.
O, sumama ka na. Punta ka na ron. Sama ka na?
Pumunta ka na doon.
Ha? Sumama ka na.
Ayan na, oh, inaaya ka na eh.
Sumama ka na.
Sama ka na ha.
Sama ka na.
Huwag mo na siyang gagambalain si Tintin ha. Ha?
Sumama ka na, ha? Ha?
Ayan na ha.
Nagdadasal ko ang kaluluwa sa ngalan ng Anak at Espiritu Santo.
Sige, sige. Ayan na, sige.
Muli kaming bumalik ng Quezon para alamin kung sino si Rochelle at kung totoo ang kwento tungkol sa kanyang pagkamatay. Nakilala namin si Mang Ray, tatay ni Rochelle. Ayon sa kanya, mahigit 6 na taon na raw mula nang sumakabilang buhay ang kanyang anak. Laking gulat namin nang kumpirmahin ni Mang Ray ang dahilan sa pagkamatay ng kanyang anak.
Eh, naubusan nga siya ng dugo kasi siya ay ano, yung nagka-boyfriend siguro. Ay di nung kinabukasan nga nung patay na nga, usap-usapan na gano'n.
Ano raw po yun?
Nag-inom daw ng gamot at naglason, hindi namin alam. Basta ganun. Sabi ng doktor ay ano eh, nag-agas daw eh. Ay sobra ata ang ininom ng madaming gamot.
Sa tingin niyo, anak niyo yung sumasapi kay Christine?
<laughs> Hindi ako naniniwala. Parang malabo. Sa amin nga hindi man lang nagparamdam. Mula nung mamatay, wala man lang.
Kinamusta rin namin si Christine at kung tuluyan na nga siyang nilubayan ng kaluluwang sumasanib sa kanya.
Ay umulit na naman, dalawang sunod. Hanggang kanina. Hindi siya nagsasalita, basta palutang-lutang lang siya.
Paano pong palutang?
Yung paghawak namin sa kamay, oo, nakaangat.
Umaangat.
Angat, tigas, matigas.
Nakaangat siya matigas. Hindi siya, oo,
Nagwawala ulit.
Wala ulit.
nagwawala, pero hindi na naman nananakit.
Dahil dito, minubuti naming samahan sila Christine sa East Avenue Medical Center para sumailalim sa Computed Tomography Scan o CT scan.
Sa pamamagitan ng CT scan, maaari raw makita ang iba't ibang parte ng utak at kung ano ang maaaring diferensya nito. Ano ang paliwanag ng siyensya sa kalagayan ni Christine? Ilang araw lang daw matapos ang ginawang pagpapalayas ng kaluluwa ni Rochelle sa katawan ni Christine, ay muli na naman daw itong sinapian. Kaya minabuti namin na ipasailalim si Christine sa isang CT scan para matukoy kung ano ang kanyang kalagayan. Base raw sa resulta ng CT scan, walang nakitang diferensya sa utak ni Christine.
Yeah, normal brain. The brain is normal in size, in structure, brain tissues, wala, nothing. It's the usual normal brain. If you ask me kung meron siyang actual brain pathology or disease that you can see sa CT scan, then you won't find anything.
Di tulad ng unang suspetsya ng kanyang pamilya, malayo rin daw sa sakit na epilepsy ang ipinapakitang simptomas ni Christine.
First thing naisip ko, hindi ito convulsion. First thing naisip ko is this is most likely a hysterical fit, no? A hysterical attack, which is really more of a psychological problem more than an actual brain disease.
Umalis ka na sa bata na to. Umalis ka sa katawan na to. Umalis ka sa katawan na to.
If it's a generalized seizure, maraming injuries that they sustain. Injuries to the mouth, they bite their tongue, they bite their lip. They also have cuts all over the place, yung mga bruises and all that. Dito hindi. They would rather settle down or fall doon sa maraming taong around them. So they would not injure themselves. Diba? Number three, after a convulsion, itong mga pasyenteng to, talagang pagod na pagod yan. And sometimes they become restless. Pero dito, sa kabila, ito nga, nakangiti pa eh. Sometimes parang umingiti, nagbi-blink pa siya. Yung mga blinks, marami yan sa, ano eh, sa mga hysterical pseudo-seizure.
Kung hindi man daw epilepsy, marami pa ring posibleng dahilan kung bakit ganon na lamang ang ikinikilos ni Christine.
Siyempre, yung malnutrition, nakakadagdag yan sa sakit ng tao kasi kahit naman normal na tao, pagka hindi ka nakakain ng ayos, mali ang kinain mo o kulang ang kinain mo, apektado yung functioning ng buo mong katawan, no? Including na yung nervous system mo.
Minsan yung halimbawa, kakulangan din sa attention, no? So kung minsan attention-seeking din yung behavior na sinasabi nasapian para maging kakaiba siya at makilala.
Matapos magpakonsulta sa mga doktor, muli namin dinala si Christine kay Father June. Ayon naman sa pari, kumbinsido pa rin siya na totoong sinasapian si Christine.
Today, since we have categorized illnesses as epilepsy, lunacy, mga mental disorders, yung distinction niyan, if someone is epileptic, it doesn't necessarily mean that he's demonically possessed. But it could be both, epileptic and at the same time possessed. In the sense that if there are manifestations of evil possession, an evil spirit could disguise as an epilepsy. Pero kung titingnan natin, kung meron lang exorcist na maglalakas ng loob o pare na pupunta sa mga mental institutions, marami doon ang possessed. At marami magiging normal kung may exorcise lang.
Sinasapian nga ba talaga ng masamang espiritu ang kambal? Maaari. Pero pwede rin na ang haka-haka ng mga taong nakapaligid sa kanila ang may sapi ng isang kulturang mas gustong maniwala sa kababalaghan. May mga bagay at kaganapan na sadyang di maipaliwanag. Pero hindi naman ibig sabihin na basta na lang tayo maniniwala sa mga haka-haka o kwento. Dapat mo itong patunayan sa sarili mo. Ako si Ryan Eigenmann. Buksan ang mga mata, talasan ang pandinig, palawakin ang isip. Dahil ang mundo ay nababalot ng misteryo.